May mga pangalan ka ba ng bagyo na iyong lubos na kinatakutan? Naaalala mo pa ba ang mga pangalan ng mga bagyong nagbigay sa iyo ng takot at lungkot? Natatandaan mo pa ba ang Bagyong Yolanda, Bagyong Pablo, Bagyong Odette, Bagyong Lando at Bagyong Uring? Ilan lamang iyan sa mga pinakamapaminsalang bagyo na humagupit sa Pilipinas. Ang mga pangalang ito ay talagang tumatak na sa isipan ng mga Pilipino at nagpapaalala ng mga masasalimuot na pangyayari. Ngunit bakit nga ba may pangalan ang mga bagyo? Sa episode na ito ay tatalakayin natin kung bakit pinapangalanan ang mga bagyo kahit saan mang panig ng mundo. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Minsan mo na rin bang naisip na bakit may pangalan ang mga bagyo? Tulad ng Bagyong Yolanda at Bagyong Lando? Alam mo ba na ayon sa PAGASA at mga meteorologist na ang bansang Pilipinas ay binibisita lamang ng humigit kumulang 20 bagyo bawat taon? At base sa obserbasyon nila na 8 o 9 sa 20 bagyo na ito ay dumaraan ng direkta sa bansa at kabilang na dyan ang mga napakalalakas na bagyo. Ngunit bakit nga ba nila pinapangalanan ang mga bagyo? Iniimbento lang ba nila ito depende sa trip o kung ano lang ang pumasok sa isip nila? Nagkakamali ka, kaibigan, dahil mayroon talagang pandaigdigang organisasyon o worldwide organization na siyang nagpapasya kung ano ang ipapangalan nila sa mga bagyo. Marahil nagtataka ka kung bakit mga pangalan ng tao ang ibinibigay at hindi ang mga nakakatakot na katawagan o salitang kilos. Hindi ba sila pwedeng pangalanan ng bagyong salpok o bagyong hambalos para may thrill? Mali iyan dahil maaari magbigay ito ng pangamba at maling persepsyon sa mga tao at maaari magsanhi ng kaguluhan sa mga tao. Ang pagbibigay ng mga pangalan sa mga bagyo ay isang bagong bagay o sistema at nagsimula lamang talaga ito noong early 20th century sa United States. Pinapangalanan talaga ang mga bagyo, depende kung saang lugar tatama at kung saan maghahasik ng lagim at mamiminsala ang isang bagyo. Katulad na lamang ng bagyong Galveston na ang pangalan ay hango mismo sa isang lugar sa Texas na tumama noong 1900s at nag-iwan ng matinding pinsala. Marami pang bagyo ang ipinangalan sa mga lugar at ang sistemang ito ay talaga namang maayos. Ngunit bakit nga ba ito biglang nabago?
Ito ay dahil napag-alaman o natuklasan nila na pangalan pala dapat ng tao ang dapat ibigay sa mga bagyo. At ito ay nagmula talaga sa Australia noong huling bahagi ng 1890s dahil na rin sa lalaking ito na nagngangalang Clement Rugg. Siya ay isang meteorologist na kakaiba ang trip o estilo sa pagbibigay ng mga pangalan sa bagyo dahil kadalasang hinahango niya ito mula sa pangalan ng mga babae, mythological character at mga pangalan ng politiko na kanyang kinaiinisan. Ilan sa mga tumatak na ipinangalan niya sa mga bagyo ay ang bagyong Hannibal at Blasatus. At natigil lamang ang sistemang ito makalipas ang 60 taon o 60 years nang siya ay magretiro na sa trabaho. Kaya noong ikalawang digmaang pandaigdig, ang meteorologist ng US Navy at Army ay nagsimulang gumamit ng mga pangalan ng kanilang mga asawa at girlfriends para pangalanan ang mga bagyo dahil sa pag-aakalang ito ay nakakatuwa at hindi mabilis malilimutan. At ang importansya ng pagbibigay ng pangalan sa mga bagyo ay upang mabilis na matukoy ang pagkakakilanlan ng bagyo para sa pagbibigay ng babala, sapagkat ang pangalan ay mas madaling matandaan sa komunikasyon kaysa sa mga numero at teknikal na salita. At ang sistemang ito ay naging opisyal at sinunod na rin noong taong 1953 at ang National Weather Service ay nagsama-sama upang gumawa ng mga naka-alphabetical order na listahan ng mga pangalang babae upang gamitin sa mga bagyong dadating sa Atlantic. At nagkaisa ang iba't ibang bansa na pangalang babae na lamang ang gagamitin para sa mga bagyo. Ngunit noong huling bahagi ng 1970s, ang publiko ay nagkaisa at hindi natuwa sapagkat puro pangalang babae ang ginagamit at dahil ito daw ay talagang sexist o stereotyping at isang diskriminasyon para sa mga babae. Kaya nabago ang sistema at nagsimula na rin silang gumamit at idagdag ang mga pangalang lalaki sa listahan. Ang pagpili nila ng mga pangalan ay hindi lamang basta-basta dahil hinati ng mga meteorologists ang mundo para sa mga rehiyong madalas mabuo ang bagyo taon-taon. Ang Atlantic ay may 6 na listahan na naglalaman ng 21 pangalan bawat isa at isang listahan lamang ang gagamitin bawat taon. Ang bawat tropical cyclone basin ay may sariling listahan na ginagamit sa parehong paraan. Ang listahan ng mga pangalan ay maaari ulit gamitin. Halimbawa, ang listahan ng mga pangalan sa taong 2019 ay maaaring magamit muli pagkalipas ng 6 na taon o sa taong 2025 pa. Ngunit may mga pangalang hindi na maaaring magamit pa. Ito ay kung ang isang bagyo ay sobrang lakas, sobrang mapaminsala at maraming tinangay na buhay. At ang mga pangalang ito ay hindi na maaaring maulit o gamitin pa. Ito ay nakatatak na lamang sa kasaysayan o history.
Tulad ng bagyong Yolanda, Lando at Uring. At ang pag-aalis ng mga pangalan ng bagyong malalakas sa listahan ay tama lamang at ito ay sinasang-ayunan ng World Meteorological Organization. Ngayong panahon na naman ng tag-ulan at bagyo, at kung manonood ka ng ulat panahon ni Mang Tani at ng iba pang ulat balita tungkol sa lagay ng panahon, ay hindi na tayo magtataka kung bakit nga ba may pangalan ang mga bagyo, at hindi mo na rin iisipin na baka trip lamang ng mga taong ito na pangalanan ng kung ano-ano ang mga bagyo. Para makaiwas sa anumang sakunang dulot ng bagyo, ay ugaliing makinig sa babala ng mga meteorologist at mga lokal na otoridad upang maiwasan ang kapahamakan. At ang lahat ng mga nabanggit ay mula sa mga pagsasaliksik na galing sa mga eksperto at pinagsama-samang kaalaman ng mga meteorologist. Ang pagbibigay ng mga pangalan sa bagyo ay isang importanteng sistema sa meteorolohiya sapagkat ito ay nakatutulong sa pagtukoy ng pinag-uusapang tiyak na fenomena sa panahon. Tulad nga ng nabanggit sa episode na ito na ang pagbibigay ngalan sa bagyo ay mahalaga upang mabilis na matukoy ang pagkakakilanlan ng bagyo para sa pagbibigay ng babala, sapagkat ang pangalan ay mas madaling matandaan sa komunikasyon kaysa sa mga numero at teknikal na salita. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito. Hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukang bigyan paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya PH. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video.